Kamusta mga ka-D MAX? Kayo ba ay may mga submeter sa inyong inupahan? Kayo ba ay nahihirapan o nalilito sa pagko-compute? Gusto mo bang malaman sa madaling paraan kung magkano ang inyong share na babayaran? Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo ang pinakamadaling paraan para makompute ang inyong submeter. Ito na rin ay naikumpara na sa manual computation kaya wala tayong magiging problema dito. Okay, umpisa na natin. Bali ito ang magiging example natin na resibo. Ang reading date nito ay April twenty-two, twenty twenty-one. So gagawa rin tayo ng sarili nating reading para sa submeter natin. At ito rin ay kada twenty-two ng buwan. Ang kakailanganin nating detalye dito, ang total kilowatt hour at ang total current amount. Bago ang lahat, pumunta tayo sa Play Store at i-type ang word na submeter at i-click ang Submeter Electricity Bill Calculator. I-open natin at lagay natin ang total bill. Ang total bill is one thousand nine hundred eighty-one point four four. Ang total kilowatt consumed ay two two six. Submeter current reading nine two two one. Itong bill. Submeter previous reading nine zero seven five noong April. At i-click ang calculate. At ayun, lumabas na ang result ng bill natin. Bali sa main meter bill natin, umaabot siya ng seven hundred one point four. Sa submeter bill ay one thousand two hundred eighty point zero four. Ngayon, i-check natin yung sample na resibo natin at tignan natin kung nagtally nga sila.
Been around a little bit, but not as long as Littlefoot. Oversensitive and then we blame it.